Alam nyo ba na ang Vatican na itinuturing na pinakabanal na lugar ng mga Katoliko ay may itinatago palang mga sekreto sa pinakakailaliman nito? Hindi lang basta simbahan at banal na gusali ang makikita dito, kundi may mga nakakagulat at kakaibang bagay na nadiskubre ang mga arkeologo at historians. Mula sa mga sinaunang libingan, mga altar ng pagano, mga ipinagbabawal na kasulatan at marami pang iba. Pero bakit kaya sila nandoon at anong misteryo ang gustong itago ng simbahan sa likod ng mga natuklasang ito? Handa ka na bang makita ang mga kakaibang bagay na nadiskubre sa ilalim ng Vatican? Libingan ng mga sinaunang obispo at Santo Papa. Alam nyo ba na sa ilalim mismo ng Vatican nakahimlay ang mga labi ng sinaunang pinuno ng simbahan? Oo, totoo. Sa ilalim ng Saint Peter Basilica, mayroong napakalaking sementeryo, crypt o catacombs na nagsisilbing libingan ng mga obispo at ilang Santo Papa. Dito makikita ang mga nitso, kabaong na may daang-daang taon nang nakalibing. Ang ilan ay simple lang pero may ibang ingrande at punong-puno ng ukit at dekorasyon, simbolo ng kanilang kapangyarihan noon. Ayon sa mga historiador, naniniwala ang simbahan na malapit sila sa kabanalan kapag nakahimlay sila malapit mismo sa puntod ni San Pedro, ang unang Santo Papa, kaya't naging tradisyon ang paglibing sa ilalim ng basilika. Pero kung iisipin, medyo nakakatindig rin ng balahibo dahil habang naglalakad ang mga deboto sa ibabaw, sa ilalim nila ay nakahimlay ang mga labi ng mga makapangyarihang pinuno ng simbahan na namuno daang-daang taon na ang nakalipas. Mga buto at kalansay ng mga Kristiyano. Noong unang panahon kung saan pinapahirapan ng mga Romano ang Kristiyano, maraming buhay ang kanilang winasak at ang mga katawan nito ay itinapon lang kung saan-saan at ang ilan ay natagpuan mismo sa ilalim ng Vatican. Habang ginagawa ang paghukay sa Vatican, nakita ng mga archaeologist ang mga kalansay na nakalibing malapit sa isang lagusan. Nakakatindig balahibo lang isipin dahil habang nagdiriwang ng misa ang mga tao ngayon, sa ilalim nila ay naroon ang mga buto ng taong minsan pinahirapan at pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Mga sinaunang lagusan o secret tunnels. Sa ilalim ng Vatican may mga pasikot-sikot na lagusan na konektado sa iba't ibang bahagi ng Roma. Hindi ito basta ordinaryong daan, ito'y ginamit ng mga pare, obispo at maging Santo Papa upang makatakas tuwing may banta gaya ng pananakop o rebolusyon. May mga nagsasabi din na hindi lang ito ang layunin ng tunnel, kundi ginagamit din ito sa mga lihim na pagpupulong. May mga bahagi ng lagusan na sobrang dilim na halos hindi na madaanan. May mga lagusan din na sadyang isinara para itago kung anuman ang bagay na naroon.
Libingan ni San Pedro. Isa sa pinakamalaking natuklasan sa ilalim ng Vatican ay ang pinaniniwalaang libingan ni San Pedro, ang alagad mismo ni Jesus. Noong nineteen forties, sinimulan ang paghuhukay sa ilalim ng basilika at natagpuan ng isang libingan na may inskripsyon o nakalagda na nagsasabing Petrus Eni o narito si Pedro. Makikita ang mga buto at ang mismong pinagkahimlayan nito. Hanggang ngayon, kontrobersyal ito dahil may mga eksperto na hindi kumbinsido. Pero para sa pananampalataya ng marami, ito ang pinakabanal na parte ng Vatican. Subalit kung iisipin mong naroon mismo sa ilalim ang katawan ng isang tao na kilala bilang pundasyon ng simbahan, hindi ba't may dalang kaba o nakakatakot at hiwaga? At syempre nandoon ang pinakaunang Santo Papa at ang alagad mismo ni Jesus. Mga bawal na manuskripto o forbidden manuscript. Alam nyo ba na isa sa pinakamisteryosong parte ng Vatican ay ang tinatawag na Secret Archives? Dito raw nakatago ang libu-libong dokumento at libro na hindi basta-basta ipinapakita sa publiko. Sa ilalim nito ay may mga natuklasang sinaunang sulatin na agad itinago para hindi mabasa ng karamihan. Ayon sa mga ulat, ilan sa mga ito ay naglalaman ng kaalaman tungkol sa mahika, mga tinatawag na cursed text at mga kasaysayang hindi ipinapalabas sa mundo. May mga nagsasabi pa na may mga librong isinulat umano ang mga heretic o kalaban ng simbahan na narito at may mga kwento tungkol sa demonyo at ilang nilalang na hanggang ngayon ay hindi kayang ipaliwanag ng science. Pero ang tanong, ano kaya ang mangyayari kung isang araw lumabas sa publiko ang mga librong ito? Posible kayang mabago ang pananaw ng tao tungkol sa relihiyon at kasaysayan? Mga katawan. Hindi lang mga buto ang nadiskubre sa ilalim ng Vatican, pati mga katawan na halos buo pa hanggang ngayon. Ilan sa mga ito ay embalsamado na at parang bagong libing lang kahit daang-daang taon na ang nakakalipas. Kabilang dito ang ilang opisyal ng simbahan na iniingatan bilang alaala at parte ng kasaysayan. Pero para sa iba, nakakatakot isipin na habang naglalakad ka sa ilalim ng Vatican, may mga katawan na parang nakamasid sa'yo mula sa dilim. Mga lihim na dokumento. May mga dokumento raw na natagpuan sa ilalim ng Vatican na naglalaman ng detalyadong paglaban ng simbahan sa kasamaan. Mga kwento ng possession, exorcism at pakikipagharap sa mga demonyo.
Ang ilan sa mga librong ito ay nagdedetalye kung paano ginugulo ng masamang espiritu ang mga tao at kung paano ito pinapalayas gamit ang isang dasal o ritual. Ngunit ang mas nakakakilabot, may mga kasong hindi natagumpayan ng simbahan. Isipin nyo, kung ang Vatican mismo ay may ganitong mga tala, ibig bang sabihin ay tunay ngang totoo ang mga nilalang na iyon? Mga bakas ng madugong kasaysayan. Huling-huli sa listahan natin ay ang mga bakas ng karahasan. Ayon sa mga ulat, may ilang bahagi ng ilalim ng Vatican na ginamit noon bilang kulungan. May mga pader na tila may bakas ng dugo at may mga silid na pinaniniwalaang doon naghirap ang ilang mga bihag. Ang mga bakas na ito ay nagpapaalala na ang kasaysayan ng simbahan ay hindi lang puro kabanalan. May mga bahagi rin itong madugo, puno ng intriga at kadiliman. Kung ang mga pader sa ilalim ng Vatican ay nakapagsasalita, baka nabunyag na ang sekreto at kasalanang pilit ikinukubli ng Vatican sa loob ng maraming siglo. Kaya't sa bawat misteryong natutuklasan sa ilalim ng Vatican, mas lalo lang nating nauunawaan na ang kasaysayan nito ay hindi lang kwento ng pananampalataya, kundi pati ng kapangyarihan, lihim at madilim na nakaraan. Kaya kung tutuusin, ang Vatican ay hindi lamang sentro ng pananampalataya, kundi isang malaking kahon ng mga sikreto. Sa ilalim nito natagpuan ang libingan ng mga sinaunang obispo at Santo Papa, mga altar ng pagano, bawal na manuskripto, mga katawan at mga bakas ng karahasan. Lahat ng ito ay nagsisilbing paalala na ang kasaysayan ng simbahan ay hindi perpekto. May kabanalan, oo, pero may kasamang misteryo, dugo at madilim na bahagi. Hanggang ngayon, marami pa rin ang mga katanungang nananatiling walang sagot. Ano pa kaya ang nakatago sa ilalim ng Vatican na hindi pa nabubunyag at bakit pinipili ng simbahan na manatiling lihim ang ilan sa mga ito? Isang bagay ang sigurado, habang mas marami tayong nadidiskubre, mas lalo nating nauunawaan ang kasaysayan ng Vatican.